On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kagustong tumira sa ibang bansa? Go.
8.
Di sumasagot sa tawag si Mister. Sinong susunod na tatawagan ni Mrs.?
Kaibigan.
Nagulat ka nang may makita kang blank sa taas ng puno.
Kapre.
Sport na may finish line.
Marathon.
On average, ilang oras ka naglilinis ng bahay?
3 hours.
Let's go, Benjamin! Ito na. Subukan natin ang beginner's luck mo. <laughs> On a scale of 1 to 10, gaano mo kagustong tumira sa ibang bansa? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey. Nice one. Good start. Di sumasagot sa tawag si Mister. Sino susunod na tatawagan? Kaibigan. Survey? Wow! Oh yeah. Nagulat ka na may makita kang blank sa puno? Kapre. Ang sabi ng survey. Nice one. Sport na may finish line? Marathon. Ang sabi ng survey sa marathon ay, wow!
Anytime.
That's good. On average, ilang oras ka naglinis sa bahay? 3 hours. Ang sabi ng survey. Nice one! Wow! Wow!
Okay pa yun?
44 to go. Let's welcome back Therese.
Hello po, Kuya Dong.
All right, all right.
Oh my gosh.
Terry, okay, may magandang balita ako sa'yo.
Okay po.
Si Tito Benjamin <laughs> ay nakakuha ng 156.
Oh my God!
Okay?
Oh my gosh!
Meaning, 44 na lang ang kailangan mo.
Oh my gosh, ang galing!
Ilang Family Feud na ako naghahanda, Therese?
Grabe, ang galing!
44, okay? At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Benjamin Alves.
We got
Give me 25 seconds on the clock. Good luck.
like, we got
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kagustong tumira sa ibang bansa? Go.
8, 5,
Di sumasagot sa tawag si Mister. Sino susunod na tatawagan ni Mrs.?
best friend, at mom,
Bukod sa friend? Nagulat ka na may makita kang blank sa taas ng puno.
monkey,
Sport na may finish line.
running, racing,
On average, ilang oras ka naglilinis ng bahay?
2 hours.
Let's go, Terry!
Okay. <laughs>
Scale of 1 to 10, gaano mo kagustong tumira sa ibang bansa? Sabi mo, 5. Ang sabi ng survey natin dito ay,
7, 10.
ang top answer, 10. You'd be surprised.
Ah, okay.
Di sumasagot sa tawag si Mister. Sino susunod na tatawagan? Ang nanay. Ang sabi ng survey, Ang top answer, kaibigan. Nasagot ni Ben.
Kaibigan.
Nagulat ka na may nakita kang blank sa taas ng puno, sabi mo yung unggoy.
Monkey.
Ang sabi ng survey, yan.
<laughs>
Meron. Ang top answer, ahas.
Ahas. Okay.
Sport na may finish line, sabi mo karera, racing. Ang top answer dito, obviously, is marathon.
Marathon. Okay.
Pero ang racing kaya ilang puntos ang ibibigay sa atin? Survey! On average, ilang oras naglilinis? Ang top answer, 2 hours. Congratulations! Team Kabayanihan, you have won a total of 200,000 pesos!